Good morning sa inyong lahat. Kahapon pumunta kami ng kapatid ko sa S M Mall. Bumili ako nito. Bagong rice cooker. Kasi ang rice cooker na binili ko dati para kay tatay. Ito na lang ang natira oh. Kay nasira daw yung outside walls. Yan yung loob lang ang natira, ginagamit nilang lutuan. E nasusunog yung kanin. Kaya sabi ko, bibili na ako ng bago para last for a long time na. Kaya ito ang napili ko. Mahigit sampung libo. Sabi ko, sige na, kasi pag magan-, may ganito akong rice cooker doon sa isa kong lungga sa bahay. Kaya sabi ko, maganda ito na rice cooker. Japanese rice cooker ito eh. Kaya bilhin ko na para matagal naman ito masira sana. Ito na yun. forty, ito, mayroon na daw protector siya para hindi na ako bibili. Kasama na yan. Abubot. Ito na siya. Tada! Oh. Cute niya, oh. Ito, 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 ito. Oh. Meron siyang cup, yung lalagyan ng panandok. Ayan. Ay, maganda siya, oh. Diba? ten cups daw ang laman nito. Alam mo naman dito, matakaw sa kanin. Pwede na to. Oh, ayan, ang aking bagong rice cooker. Kailangan ko to. Kay, alam nyo naman, hindi tayo mabubuhay ng walang kanin araw-araw. Kaya ito na yun, mga inday. Oh, sana mag-last kahit man lang five to ten years. Kasi yung ganito kong rice cooker doon sa bahay, matagal na yun. Pip-, nag-last yata yun ng fifteen years. Tapos, siyempre, dalawa na lang kami ng mag-asawa kakain ng kanin. Binilhan niya ako ng maliit, mga four cups lang yata. Kasi wala naman na yung mga anakis ko, nag-move out na sila, may kanya-kanya ng, alam nyo na, buhay-buhay. Kaya, tig five cups na lang, marami na nga yun eh. Kaya ito na lang ang, ano, dito sa Naspi ang bibilihin ko kasi maraming kumakain ng kanin dito. Salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang aking bagong rice cooker. Kasi yung ano, nasusunog na, hindi na masarap ang kanin. Kaya ito na lang.
Hinugasan ko na yung mga accessories niya. Kaya lang yung sandok, hindi na ipasok sa box pabalik nung trinay nila yung isaksak ito. Nakakaloka. Wala yung sandok, missing. Ang layo pa naman kung babalikan ko pa. Ano ba naman yan? Oh, pag nagawi ako ulit, dalhin ko na lang yung resibo at sabihin ko, hoy, ano bang mga ano nyo? Wala yung aking sandok. Pero okay, may sandok naman akong extra dito. Pero hindi pa rin pwede kasi mahal ang binili ko eh. Tapos wala yung sandok ko. Ano ba yarn? Hmm?